Magandang araw po sa inyong lahat. Ang aming gawain ngayon ay gagawa ng paggagapangan ng ampalaya. So meron ng dalawang puno na gumagapang na sila. So kailangan na nilang lagyan ng paggagapangan. At ang isa sa aming mga pananim na alanganin ay ang pakwan dahil baka masira sila sa malakas na ulan tuwing hapon at kung minsan buong gabi pa. Kaya naisipan na lamang namin na lagyan ito ng damo sa ilalim para kahit papano naka-elevate ng konti. Na-late na naman kasi ang aming pagtanim nito. So dapat talaga kasagsagan ng tag-init. Yan na yung dapat na namumunga na sana sila sa mga panahon na yun. Kaya kung may tumuloy man or mabuhay, mamunga, mas maganda. Kung wala din, eh okay lamang kasi hindi naman talaga natin hawak ang panahon. Kung magulan-ulan, eh walang magagawa.
Bago pa yan. Nilalagok.
At dinagdagan namin yung pagtanim namin ng talong. So meron pa kaming itinanim nito sa harapan at yung iba naman dito sa may baba. Uh, bumili ulit kami ng one hundred pieces. So one hundred thirty pieces na kapuno lahat yung aming naitanim na talong kasama dito sa taas. At umakyat kami dito ngayon sa taas para ako ay maghanap ng takway, no, para maiba naman yung aming mga gulay, hindi magpaulit-ulit. At uh, si Mister naman ay tutulungan niya yung kanyang pinsan na magbuhat ng kuliglig doon sa kanilang palayan. So sila dito, hindi sila nagugulay ng takway. Hindi nila alam na nagugulay pala yan. So si Mister nung matikman niya, nung nagulay kami, masarap pala. At ako ay mag-harvest din itong, try ko lang kunin itong uh, medyo nalanta na nabulaklak at para itanim sa sunod na summer.
Ako'y naunang umuwi ngayon, si Mister ay dumaan muna doon sa garden namin sa baba. So ipapakita ko lamang yung aming dinadaanan kapag kami ay naakyat dito sa bukid. So ito siya ay sa gilid ay irrigation. Tapos uh, medyo malalim na yan sa baba, hindi lang masyadong makita sa video. So ang delikado kasi sa daanan na ito kapag ka umuulan, hindi to siya pwedeng daanan kasi yung ibang mga bato dyan na malalaki ay nagkakalaglagan sila hanggang doon sa baba. Kaya uh, pagkahapon na talagang uulan, inaagahan na namin umuwi para kasi kung uh, malate kami ng uwi at malakas ang ulan, hindi na kami pwedeng dumaan dito, no? So dadaan kami sa ibang daanan na mas malayo at paakyat. Kaya tanging panalangin lamang talaga ang ating proteksyon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At sa araw na ito kami ay magkukuliglig sa kabilang side ng garden na ito dahil pagod na yung aming kamay sa pagdadamo. So mas matagal kapag ka nagmano-mano ng damo. So at least kung uh, makuliglig, uh, kahit half day lang or whole day, oh, kaya nang matapos. So yung aming bell pepper na hindi pa nahinog ay kinuha na namin kasi masarap kasi ang magpaksiw, no, na may bell pepper. So habang si Mister ay busy dyan magkuliglig, simulan ko na ang magbalat nitong takway at baka abutin kami nito ng uh, alas dos bago magkapagtanghalian. Ito yung ayoko sa paggugulay ng ganito kasi mabusisi siya, matagal ang pagbalat. Tapos uh, dumidikit yung kanyang mantsa talaga sa kaila-ilaliman ng kuko, no, kahit sa balat, at matagal matanggal. So masarap ang gulay na ito pero kailangan mo talagang matyaga sa pagbalat. Maraming bunga yung aming bell pepper doon sa taas kaya binawasan na namin kahit hindi pa nahinog. So dati hindi ko magustuhan itong bell pepper pero nung nga nasubukan namin na ilagay ito sa paksiw, masarap at mabango kasi medyo manamis-namis din siya. Ay sabi ko sana tuloy-tuloy lang magbunga ang bell pepper na yan buong taon.
At lalagyan namin ng harang itong harapan kasi mahangin. So mahirap minsan magluto kasi namamatay yung apoy. So ito yung tinatawag naming sinipat dito na napakaraming gamit, no? Pwede nga gawing bakod sa garden, paggapangan ng mga pananim, pwede rin pagsabitan ng kortina, pwede rin gawing panggatong kapag natuyo. At na-prepare ko na lahat ng uh, lulutuin. So mukhang si Mister ang magluluto para sigurado talaga tayo sa lasa. At ang isa sa mga natutunan ko dito sa aming mga pagtatanim ng mga kamatis, yung mga simpleng uh, sangkap sa ating pagluluto. Kapag kompleto ka pala sa sangkap ay hindi mo na kailangan ng mga ano pa dyan, mga pampalasa, mga ajinomoto na yan, no? Kahit asin lang, no? So, ang kamatis talaga nga isa siya sa nagbabalance ng lasa ng ating mga lutuin. So, pag sa paksiw naman, no? Feeling ko naman talaga magaling ako sa pagluluto. Pero yung, uh, yung kamatis talaga, no? Kahit hindi mo na kailangan maglagay ng magic sarap, pag sa paksiw na nilagyan mo ng maraming kamatis, ay para ka nang naglagay ng magic sarap. So kahit asin lang, maraming kamatis, sibuyas, luya, bawang, ay ang sarap na ng paksiw. So ako'y taga-prepare ng mga lutuin ni Mister. So tama lamang yan kasi nag-break time siya sa kanyang kuliglig. So habang nagpapahinga siya, so siya nang magluto. So ang mahalaga na prepare na lahat. Di ba mas, uh, mas madali magluto kapag ka na-prepare na lahat ng mga sangkap. So di ba? Uh, lagay ka na lamang ng lagay, tas bantayan hanggang sa kumulo, hanggang sa maluto. Pasensya na, idaan ko na lamang kayo sa kwento. So dati talaga hindi ko masyadong binibigyan ng halaga itong mga sangkap na mga ganyan, kamatis, sibuyas, bawang. Pero ngayon ko lamang talaga na-realize, no, na ba, masarap pala talaga ang ating mga lutuin kapag kompleto ka sa sangkap. Kaya sabi ko sana hindi tayo nawawala ng kamatis, ng bell pepper, no? Sana tuloy-tuloy lamang silang namumunga sa buong taon. Kaso pagdating ng tag-ulan, hindi na gumagana kasi ang kamatis. Nasubukan namin na magtanim ng kamatis, no, sa panahon ng tag-ulan, tapos sabay lamig na hindi talaga yung bunga niya sira talaga. So pera na lamang kung merong greenhouse. At siya naman ay magluluto pa ng uh, clams. So yun naman nakuha niya kahapon. So siya lamang na nang kakain yan, kaya siya na rin ang magluto niyan lahat. At luto na lahat at ako'y natatakam na talaga sa paksiw. So malamang sira ang aking diet ngayon. At naihalo niya na pala dyan yung mushroom na maliliit na pinagtatanggal niya kahapon doon sa kahoy.
At ang red rice na ito ay bigay ng aking biyanan at ako talaga ay nanghihinayang kapag ka mayroong natira na panis na hindi namin naubos at mas lalo na kapag ka naibibigay sa aso kasi bago makapagsaing ng red rice na yan, no, hirap at pagod muna ang mapagdaanan simula sa pag-ani na mano-mano hanggang sa pagbayo. So pwede naman yan siyang i-treasure pero sabi nila hindi daw masarap kaya doon pa rin sila sa lumang pamamaraan ng pag-ani, yung mano-mano kasi pwede siyang itago, no? Hindi siya madaling masira. Kaya yun ang uh, rason kung bakit hanggang ngayon mano-mano pa rin yung kanilang pag-aani sa unoy rice na yan. At sa buong araw, no, may kasama pang break time niya na mahaba-haba, yan ang kanyang nagawa. Malaki ang diferensya, no, kung kami ay nagmano-manong magdamo dyan, malamang kapiraso pa lamang yung aming uh, nadamuhan. So, ang ginagawa na lamang niya ay magagawa ng plot, no. Ang ano nga lamang dyan ay marami pang damo na kailangan mong halungkatin mula doon sa ilalim. So, kailangan malagyan ito ng clear out. At maraming salamat muli sa inyong pagsubaybay, Native Kalinga.